Hello, dito muna tayo sa aking <laughs> little garden. Ayan, ah. Pitasin natin yung rose. Eto, gusto ko tong rose na to ilalagay sa ilalagay sa bote. Eto, agad dito.
O, baba mo pa.
Ah, agad dito. Yan, eto ng rose na tanim ko. Ay, ang ganda, diba? Ang cute, rose. Eto naman ang isa pa. Ano, baka naubos na ng bulaklak. Ito. Oh, <laughs> punggok. <laughs> Dapat mahaba. Ayan, oh.
Ayun po.
Saan pa? Ito. Ah, ano nga natin, habaan natin ng pitas.
Sagad mo.
Habaan natin ganito.
Oo, pwede mo naman sagad dyan eh.
Ah, antiga. Oy, eto na. Ayan, ilalagay natin sa flower, sa base. Ayan, ganda. Ang cute ng rose, di ba? <laughs> Oh, ang ganda. Ah, ay, ang ganda, oh. Okay na to, tatlo. Oh. Happy heart. Happy heart. <laughs>